Bakit kailangan mag-enroll sa P S W? Kailangan nga ba o hindi? Magandang umaga, magandang hapon po, magandang gabi sa buong mundo. Eto na naman po tayo. Welcome po ulit sa Filipina P S W Mentors. Nire-recognize po dito sa Canada ang ano certificate ng P S W courses, lalo na kung magtatrabaho ka sa seniors na facilities, um, hospitals, uh, private, community, uh, facilities, nursing homes. Yan. So, importanteng importante ang uh, courses po ng P S W na yung certificate po kung uh, yun ang gusto mong trabaho na mag-alaga sa seniors. Number one, na-recognize na qualification ng ang P S W course dito sa Canada. Okay. Dito marami tayong matutunan katulad ng uh, infection control, katulad ng um, paano mo ibabangon yung pasyente from bed to wheelchair, wheelchair to uh, toilet, to, paano mo sila toileting, ganon. Paano mo sila ma, paano mo sila maglakad ng maayos, yung mga ganon, yung mga balance, eh, ma, maano mo lahat dito yon. Number two, uh, opportunity sa P S W. Napakarami mo mat, uh, na, na mapupu-, matatrabahuhan. Unang-una, hospital, retirement home, nursing home, private, community, at um, kung gusto mo, uh, magturo ka. Uh, mga ganon, napakadami talaga. And, ano, the sky has no limit. Uh, you dream it, go for it. <laughs> So, ganon. Okay. Number three, confidence sa karunungan para sa kliyente at sa iyo na P S W. Bago ko pumunta dito sa Canada, no, nung nag-alaga ako sa lola ko at saka sa lolo ko at sa pinsan ko, doon ko na-realize na ito ang trabaho para sa akin. Ayun, uh, very rewarding kasi marami akong natutunan talaga sa bawat tao na inalagaan ko. Marami akong natutunan sa courses ng P S W. Um, meron kaming thirty-four modules doon. So, napakarami na ano, meron doon medic-, medicine, mga lifting, mga exercises nga, at saka paano mo mga i-distract, at saka yung, uh, paano mo I-ano yung pasyente, paano mo sila um, from bed, paano mo sila ipatayo, paano mo sila reposition, kung um, bedridden sila, paano, paano mo sila pakainin. At marami pa pong iba na kayo matutunan sa next na video. Sa, kaya abangan. Maraming salamat mga kaibigan, mga kapatid, kababayan.